Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew T V. So una sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nanood at nag-subscribe sa aking channel. Ito po ay napakalaking tulong para sa akin bilang O F W dito sa bansang Thailand kasama ng aking pamilya at mga anak. So, ang pag-usapan natin ngayon ay yung katatapos lamang na, uh, Miss Universe twenty twenty-four. Ang tanong ng marami, bakit hindi nakasali sa top five si, uh, Miss Iloilo Alexie Brooks? <laughs> So, marami ang mga rasones ng mga tao, kanya-kanyang mga rason. Pero para sa akin, ang big reason dyan ay talagang ang judges <laughs> lang. Kagaya ng sinabi ko na kahit pa ano ang gawin ng isang kandidata, kung hindi ka talaga bet ng mga judges ay hindi ka mananalo. Ganun lang yun, kahit saang, uh, paligsahan na ang kanilang basihan ay mga points, points, kahit sa schools, kahit saan, ganun talaga yun. Pag ayaw sa'yo ng judge, uh, hindi siya kontento sa performance mo, kahit na sa ibang tao, sa ibang paningin ng tao, ay ang galing-galing mo, tama yung ginawa mo, wala pa rin, walay as in walay. So, pag-usapan natin yung mga rason uh, ayon sa mga fans, ayon sa mga nag-observe, ayon sa mga tao, ayon sa mga marites, at sa lahat ng mga tao. So, dito muna tayo. Ang para sa kanila, may nagsasabi na ang unang rason bakit hindi nakapasok sa top five si Alexie Brooks is because sa kanyang gown. Mm, gown. So, kung titingnan natin yung kanyang gown, maganda naman yung sa taas, yung dito sa may shoulder niya, papunta sa kanyang kamay. Tapos, yung dito sa kanyang, uh, katawan. Pero dun lang ako, uh, parang para sa akin na, hindi ako nagandahan dun sa yung, uh, sa baba, sa baba. Para, para siyang ano, para ba siyang, uh, nilagay na nalaglag yung dito sa kanyang may, may hips na nakita, na nakikita siya na parang natanggal or whatever. Siguro ang Ay, hindi ako magaling, hindi ako marunong gumawa ng gown, hindi ako marunong magtahi, pero marunong din naman tumingin. Siguro mas maganda siguro kung green naman yung pinili, uh, dapat siguro yung may mga beads-beads na yung bagsak siya ba, na makikita talaga yung kanyang uh, form, yung kanyang kaseksihan. At saka siguro parang uh, dapat siguro may cover yung dito sa balikat niya kasi nakikita yung kanyang masculinity, nakikita siya kumbaga, uh, doon nakita yung pag ganon niya, ganon, yan. So ito, sabi dito ng mga commentators, sila yon nagsabi, and the gra and the crown uh, goes to the fifth of five judges to dear paman sa bubot at isaw, hindi maganda. Mm. So sabi dito na Miss Universe Philippines twenty twenty-four, ang gown ni Alexie ay hindi nababagay sa kanya. So, ito, sabi nila. Mm. Grabe yung sabi nila, ha? So, ito sabi, oh, whoever is responsible for choosing Iloilo's evening gown needs to go sit in the corner. That was not a gown, it was a costume. So, sabi, failed. Yun ang sabi. And then dito, sabi, the gown really made huge impact on selection of top five and ev- eventual winner. Green gown was a major flop. Similar to maroon gown, too distracting, distracting long sleeves. So, ito yung kay Ahtisa naman. Kasi sabi nila, kaya daw hindi maganda ang performance ni Ahtisa, it's because hindi nakita yung hubog ng kanya katawan, yung shape talaga. Kasi nga doon sa mga sleeves na ano na distract daw. So it affected both candidates, whereas Bulacan and Cainta stole the final segment because they looked radiant in their gown. So yun ang sabi nila. Tapos ito pa sabi, very wrong ang gown choice ni Iloilo. Na? Very wrong. Hindi lang talaga siya wrong, kundi very wrong. Yun ang sabi nila. Mm, ito sabi, uh, I agree with you. Sa prelim, ang ganda ng gowns niya. Tapos sa final, gosh, walang dating yung gown. Naisip ko din, baka mawala siya sa top five. Ayun nga ang nangyari. Bagay sa kanya, skin tone niya, white, yellow, or gold. Kaka-disappoint lang. Sabi ito, yes po, dapat nag-light colors sila kasi si Alexie ay dark skin, ganda sana ng forma, pero good luck pa rin kay Alexie. So, and then ito, maganda ang gown niya dito siguro sa lightning lang or sa color. Magandang pag ano, pag hindi siya, hindi hindi siya uh, naglalakad. Pag nakatayo lang siya, nagposing-posing, maganda yung kanyang gown. Pero yun yung naglakad na siya na para talaga siyang natanggal or ano ba ang nangyari doon. So, kala nila kasi punong kahoy kaya ganyan ginawa ha, ang pangit mag-walk sa uh, parang mga Miss Gay. Uh, katatawanan ang peg niya. Mm, totoo. So, marami nagsabi na sayang, sayang, ganun, sayang. So, ito. The gown of Miss Iloilo is not a problem. Her shoulder was a little stiff that makes her masculine. When she walks, masyado siya nakaliyad, hindi natural tingnan. So, yun nga, sabi na, parang, parang may nakita ko din, nakita ko din na yung pagpasok ni Alexie, parang, ano, may, may kulang sa kanya, yung sigla or whatever. Yun ang nakita ko. At saka, uh, before, before tawagin yung um, top five, parang ano na, nat- natatakot ako, naku, sana, sana naman, sana. Ngayon, hindi siya tinawag talagang nag-down, sabi ko, ay, ano pa ang ating gagawin dito? Wala na. Mm. Uh, si Miss Bulacan talaga ay regal shocker talaga siya. Lahat na shock. Tapos, lahat ng mga um, fans ng Alexie Brooks, <laughs> yun, dun sa chat box, doon na sa live, nako, hindi magkamayaw ang mga tao. Bakit ganun? Bakit ganyan? Tapos ang mga Atesa naman team, sabi, sabi na Iloilo team, Iloilo fans, uh, lift the lift the group, uh, lift the chat box. Tapos hindi nila alam nung tinawag na din yung second runner-up na siya, na siya ang second runner-up, ayun, <laughs> nagkabulyawan na naman. Uh, left the group, left the, yung ganun ba. So siguro ang ang pinaka-problema, hindi siguro ang evening gown, kundi <laughs> doon na nga sa mga judges, sila ang may problema. Pero kung ganun man yon, okay lang kasi si Alexie ay twenty-three years old pa lang siya. So, pwede pa siyang sumali next year and next year and next year. Kasi pagbigyan muna natin si Miss Bulacan kasi nga twenty-five years old na siya at uh, syempre may experience na siya. Si Alexie wala pang experience. So, yun yung first na reason, sabi nila, na ang kanyang gown ay hindi bagay sa kanya. Ang kanyang gown ay is a big fail or flop. So, ang pangalawang rason ay si Alexie Brooks daw ay too confident. Ha? Sobra daw siyang kumpiyansa sa kanyang sarili. Na dahil sa kumpiyansa na sa sarili, wala na daw uh, makukuhang new or bago para sa kanya. Yon ang sabi ng mga nag-criticize sa kanya nung hindi siya nakapasok. Sabi, overconfident daw. So, yun yung pangalawang rason, overconfident.
At ang pangatlong rason naman ay doon daw sa question and answer, ang answer daw ni Alexie Brooks doon sa top ten ay hindi daw tama, sabi ng mga uh, marites, sabi ng mga judges na hindi naman judge. <laughs> Sa mga commentators, sa mga marites, yun ang sabi nila. So, ito pa nga, uh, ano, ni, nilagyan nila ng, ng memes itong isang insekto. Sabi nila, hindi ba sa Laginto inspired yung gown ni Alexie kasi yung national costume niya, gagamba inspired eh. So, siguro ganon. Pero ang sabi nila, yung gown daw niya ay parang sa nebula. Nebula sa universe ito, sabi. Hindi niyo alam yung story ng gown ni Alexie is a nebula uh, from the universe. Tapos sabi naman dito, hindi sana nagdala daw siya ng ng uh, blackboard para daw isulat yung yung explanation, sabi nila. Mm, tapos sabi, anong nebula, Diyosera? Dahon ng saging. Diyos ko, naging sapin-sapin. Mm, grabe sila talaga. Okay, so again, ang rason, sabi ng mga nag-obserba, sabi ng mga commentators, na kaya daw si Alexie Brooks ay hindi nakapasok sa top five is because sa kanyang gown, sa kanyang uh, sobrang kumpiyansa sa sarili, at syempre, sa ang pangatlo ay sa questions daw and answer. At saka, yung mai, maidadagdag na rin natin dito sa question and answer na kapag si Alexie Brooks daw ay sumagot, ay ano, tawag ito, sinasabi na uh, beating around the bush, hindi daw siya direct, hindi kagaya sa kanila. So, yun lang po. At uh, kayo kung ano, sa palagay nyo, ang rason bakit siya hindi nasali sa top five. So, mag-comment kayo down below at sabihin nyo kung ano sa palagay nyo. Basta, uh, ayon sa nabasa ko, ayon sa naririnig ko sa mga video, sa mga reels na yun na nga, first ay ang gown, pangalawa ay ang kanyang uh, sobrang kumpiyansa sa sarili, overconfident daw. May, may muntik na nga akong nakaaway pero hindi ko pinatulan. Tapos yung pangatlo naman ay yun nga yung kanyang uh, the way siya sumagot sa isang katanungan na hindi daw direct to the point. Okay daw yung kanyang English, okay yung kanyang communication skills, pero hindi daw direct to the point. So yun lang po. Maraming salamat.
Spent all my life holding all of it closely.
Bye-bye!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.